An pag-aadalan ta ngunyan iyo an manongod sa tambaltaramon. An apod kani sa English, compound words. An tambaltaramon, duwang tataramon na igwa nin magkaibang kahulugan. Nakakagibo nin bagong kahulugan pag pinagtaid o pinagsaro. Minsan, ginagamitan ini nin gurit sa tahaw kan duwang tataramon. Pasensya na kung nadadangog nindo sa background ang samuyang tukturao kan mga manok. Yan. Matao ako saindo nin mga halimbawa nin tambaltaramon. Hablon dawani. Sabayan nindo ako, hablon dawani. Uliton ta, hablon dawani. Tagumata. Sabayan nindo ako, tagumata. Uliton ta, tagumata. Bungang saldang. Sabayan nindo ako, bungang saldang. Uliton ta, bungang saldang. Tawong lipod. Sabayan nindo ako, tawong lipod. Uliton ta, tawong lipod. Agaw buhay. Sabayan nindo ako, agaw buhay. Uliton ta, agaw buhay. Ngunyan, pagsasaro-saroon tang intindihon asin adalan itong mga tambaltaramon. Ano itong mga duwang tataramon na pag pinagsaro, magkakaigwa siya nin bagong kahulugan? Enoton ta ang hablon dawani. Ang hablon dawani igwa ning tataramon na duwa. Enot ang hablon. Ang hablon sarong klase ning tela na ginagamit sa pagtahi niya, paggibo nin bado. Ang dawani sarong pangaran nin babayi. Pero sa istorya nin Bicolnon, si Dawani ang inaapod na queen o mother kan mga weaver, itong naggigibo ning mga hablon. So, pag pinagsaro na ang hablon saka dawani, ano na ang magiging tataramon? Oo, yan. Hablon dawani. Tapos, ang magiging niya ng kahulugan, iyo ang bahaghari sa Filipino o rainbow naman sa English. Mahihiling sa hablon dawani an manlaen-laen na kolor. Si panduwa tang tataramon, iyo ang tagumata. Sa tagumata, igwa ning duwang tataramon, ang enot iyo ang tago. Nagkakawat baga kamo kadtong tago-tagoan, ano? Pag nagtago ka, syempre, dai ka mahihiling. Ang panduwang tataramon sa tagumata, mata. Ang mata, ginagamit ta sa panhiling. Pag pinagsaro na ang duwang tataramon na tagumata, iba na ang saiyang magiging kahulugan. Yan, tagumata. Ini sarong helang na nakukua usually pag mainiton ang panahon. Sa English, inaapod ta ini ning sore eyes. Ang sunod tang tataramon, iyo an bungang saldang. Ano ang duwang tataramon sa bungang saldang? Ang enot, Bunga. Ang mga bunga, pwedeng itong mga produkto na hali sa kahoy. Halimbawa digdi, ining bayawas, saka ining buko. Pero pansinon ano, bungang saldang, dinadagdagan siya ning NG sa hurihan. Pag ini sinusundan ning patanog. Ang patanog itong A, E, I, O, U o A, E, I, O, U. Parehas man lang yan sa Filipino. Saldang. Saldang, ngunyan bagang panahon ano, grabe ang saldang. Mainit. Mainit pag masaldang. Pag pinagsaro ta na sinda, pag pinagsaro ta ang bunga saka ang saldang, ang magiging ng tambaltaramon iyo ang bungang saldang. Magkakaigwa na siya ning panibagong kahulugan. Ang bungang saldang, saro man ning kamatean sa hawak, partikular sa kublit. Yan, magatol yan. Ang sunod tang tataramon, iyo ang tawong lipod. Sa tawong lipod, igwa ning duwang tataramon, inot, tawo. Pero parehas lang si subago, dadagdagan lang siya ning NG. Tawo. Ang tao, pwedeng babayi, pwedeng lalaki. Ang panduwa, lipod. O, pag nalilipudan ka, igwa ning sainutan na nakaharang sa imo, pwedeng dai ka mahiling, pwedeng dikit lang na nahihiling ka, arog kaning aking ini, nalilipudan siya ning kahoy. Pag pinagsaro ta itong tawo saka lipod, magiging na siyang tawong lipod. O sabi baga kan mga magurang nindo o kan mga gurang, o dai kamo diyan magparakarawat, ta baka makatama kamo nin tawong lipod. Ang tawong lipod, itong mga dai nahihiling na creature o entity. Sabi ngani baga kayan kan mga gurang, magsabi kamo tabi-tabi po, ta ano, baka makaigo kamo ning tawong lipod. Ang sunod tataramon, agaw buhay. Igwa ini ning duwang tataramon, ang inot, agaw. Hilingon ang retrato, nag-aagawan ining duwa, siguro ning kawatan, pero bako iyan ning tama. Baga ang mag-agawan ning gamit. Buhay. Ang buhay, sarong regalo na itinao ng Diyos. Kung buhay kita, kadakul kitang pwedeng ipagpasalamat. Pag pinagsaro tong agaw buhay, magiging na siyang yan. Iba na ang kahulugan niya. Pag sinabing agaw buhay, nasa peligro na ang sa iyang buhay, pwedeng naaksidente siya, pwedeng madali na siyang magadan. Igwa ako saindong mga ipapabasa o may babasahon ako nin mga panaysay o pangungusap. Aramon nindo kung arin ang mga tambaltaramon. Igwa nin manlain-lain na kolor an hablon dawani. Arin diyan ang tambaltaramon? Kun an simbag mo hablon dawani, tama ka. Pwedeng makaulakit ang tagumata. Arin naman kaya diyan ang tambaltaramon? Kun an simbag mo tagumata, tama ka. Magatol an bungang saldang. Arin man diyan ang tambaltaramon?
Bungang saldang ang tamang simbag. Kung nakua mo o pakan mo an saimong sadiri. Maglikay ta baka makaigo ka nin tawong lipod. Arin man diyan ang tambaltaramon? Ang tamang simbag, tawong lipod. Dinara sa ospital ang pasyente ta agaw buhay na. Arin diyan ang tambaltaramon? Agaw buhay. Ang tambaltaramon, duwang tataramon na igwa nin magkaibang kahulugan. Nakakagibo nin bagong kahulugan pag pinagtaid o pinagsaro. Minsan, ginagamitan ini nin gurit sa tahaw kan duwang tataramon. Ngunyan ta nagkaigwa ka na nin limang tambaltaramon, ang saimong gigibohon, malista ka nin tolong tambaltaramon na mayo duman sa mga tinao kong halimbawa. Gamiton ini sa panaysay o sa pangungusap. Mawot ko na nakanood kamo ngunyan na aldaw. Padagos sana ang pag-adal saka perming magbasa. Dai paglingawan ang pagbasa aroaldaw. Ini an saindong paratukdo, si Teacher Luna, na nagsasabing maray na aldaw saka paaram.